Hello everyone, this is again Professor Vincent Torre Bongolan. Magandang araw na naman po at uh, napakainit na naman ng ating pag-uusapan dahil ito po ay talagang masasaktan na naman ang mga anti-Duterte dahil sa isang uh, uh, kumpanya na ibinulgar po ng uh, OpenAI. Okay, so mga kaibigan, alam nyo ba na ang Comm and Sense Incorporated ay isang Philippine-based marketing and uh, public relations agency na ang kanilang uh, trabaho ay nakatuon po sa digital marketing, content creations, public relations, at brand communications. Isa ito sa mga ahensya na nag-ooperate po sa Makati City at kilala sa paggamit ng makabagong teknolohiya. No? Alam ko na aware kayo kung ano yung nga ba yung ChatGPT, ano nga ba ang A I, okay? So, sila po yung kumpanya sa likod ng data-driven strategies na kung saan ay nagbibigay ng mga services sa kanilang mga kliyente. Ano ang kaugnayan nito kay V P Sara, okay? Ayon sa ulat ng OpenAI, ito po yung kumpanya sa likod po ng ChatGPT, OpenAI. Ang Comm and Sense Incorporated ay itinatag at uh, pinamumunuan ni Jaeger Tanco, anak po ni Yossi Tanco. Si Yossi Tanco ay isang kilalang negosyante at tinaguriang ultra-bilyonaryo sa Pilipinas. Si Yossi Tanco ay kilala sa mga industriya katulad po ng uh, edukasyon. At uh, nauugnay nga po si Yossi Tanco sa S T I Education System at iba pang uh, negosyo sa larangan ng uh, investment, mga kaibigan. Ito ang isang uh, malaking kagaguhan na ginawa ni Jagger o Jaeger Tanco, no? Is to inflict bad image and uh, uh, to destroy the uh, Vice President's credibility. Dahil ginamit di umano, no, ng Common Sense Company ni Jaeger Tanco ang ChatGPT bilang bahagi ng isang lihim na online influence operation na tinatawag na Operation High Five. Sa ulat, no, pinonduhan at pinatakbo ito upang suportahan Si President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior So ibig sabihin, uh, gamit po ang ChatGPT, no, ay uh, gumawa sila ng isang proyekto na ang tawag ay uh, Operation High Five. Ano po ang layunin ng Operation High Five na ito gamit ang ChatGPT? I-automate po nila yung mga content sa TikTok at sa Facebook. I-automate po nila yung mga autoresponder, auto-comment at auto-post para palabasin ang magagandang bagay tungkol kay President Marcos Junior Gagamitin po nila ang ChatGPT through the Operation High Five upang atakihin si Vice Presidente, upang siraan si Vice President Sara Duterte. So mag-o-automate po ang uh, ChatGPT ng mga reply, mga comments, at uh, mga public post, no, sa mga Facebook at sa TikTok para lahat po ng mga masasamang bagay, masasamang balita, masasamang informasyon kaugnay kay uh, Vice President Sara Duterte ay kumalat sa iba't ibang mga social media platforms. O, di ba mga kaibigan? So, oh my God, grabe talaga ang technology. Kapag hindi mo talaga ginamit sa makatotohanan, tama, ay uh, ikaw pa, no? Ikaw pa talaga ang uh, masisira, di ba? So, mga kaibigan, no, ano pong masasabi ninyo dito? Panoorin po ninyo itong uh, bilyonaryo na kung saan ay uh, sila po yung naglantad, no, ng uh, katotohanan ito. Okay? So, sa ulat po, ito po, basahin natin yung talagang gawain ng uh, OpenAI, yung ginawa po nila. Ang gawain po ng ChatGPT na Operation High Five ay pagsubaybay sa mga political content online. Sinusuri at tinutukoy ang mga talking points o mga paksang pabor kay President Marcos Junior Okay, so maglikha po ng libo-libong maiikling kwento gamit ang ChatGPT. So hindi na kinakailangang mag-hire pa ng mga trolls dahil gamit po ang ChatGPT ay uh, ma- maaaring makagawa ng mga comment, makareply sa mga post, no, sa mga feedback, makapag-post araw-araw. So karaniwan wala pang sampung salita itong mga komento nito na nakasulat po sa Ingles o Taglish. So ang layunin po nito ay palakasin ang mga pro-Marcos, no, yung mga naratibo tungkol kay Marcos ay pagandahin po nila, paramihin po nila.
So bubuo po sila ng uh, public relations materials para gumanda at bumango si President Marcos. So mga kaibigan, ang problema nito ay gagawa naman ito ng mga komento, mga feedback, uh, mga post automatically para sirain si Vice Presidente. So isa na rito yung mga uh, page, no, mga character sa Facebook na si Princess Fiona at yung uh, character na si Shrek. Ito po ay kabilang doon sa High Five na proyekto na kung saan ang purpose po nitong si Princess Fiona at si Shrek ay siraan si V P Sara Duterte. Okay, mga kaibigan, imagine nyo yon. Gagamit sila ng uh, A I para sirain si uh, V P Sara. Okay. So ito po ang malupit. No, ito po ang malupit mga kaibigan. Ang uh, uh, kumpanyang pinamumunuan kung saan president po, no? Uh, president po and C E O ng uh, PhilCare, itong si Jaeger Tanco. Imagine, gumagamit siya ng illegal na ginagamit niya yung A I sa maling paraan, sa illegal na pamamaraan. No? Si Jaeger Tanco ang presidente at uh, C E O ng PhilCare, isa pong insurance company. Okay, ang Comm and Sense po ay uh, P R uh, company, gaya nga po ng nabanggit ko kanina. Uh, ito po ay isang kumpanya, no? P R company po ito na ang layunin, na ang trabaho po talaga ng uh, Comm and Sense ay uh, related po sa marketing, no? And public relations. So ang ginagawa nila ay digital marketing, content creation, public relations, brand communication. So sila po ang uh, tumutulong sa Maya Bank para kapag uh, tumatawag ka sa customer service ng Maya Bank, ang makakausap mo mga robot, mga chat G P T. Okay, yung mga yon, mga chatbot. Ano pa, kapag tumawag sila sa inyo, halimbawa may utang ka, meron kang utang sa Maya, uh, tapos siyempre hindi mo nabayaran, wala kang pambayad, magugulat ka na lang may tatawag sa iyo uh, mula sa Paymaya. Eh yung Paymaya na yun, yung kakausap sa iyo, robot. No, kala mo totoong tao pero robot yun. So, kaya ako hindi ko sinasagot kasi marami akong utang sa Paymaya. Chararat. Okay, so yun na nga guys, no? Uh, going forward, wag na kayong uh, mag-apply ng Paymaya dahil gagamitin po nila ang A I.
Okay, so baka nga ikalat nila yung inyong information, no? Yung inyong pagkakakilanlan. Nakakatakot po yan mga kaibigan. Ako po, alam ko yan dahil ako po ay uh, nasa uh, technology and analytics yung aking karanasan, no? Para po sa kaalaman na lahat, ako po ay nagtapos ng kursong Bachelor in Applied Statistics and uh, Masters in Applied Statistics. So I've been working for twenty-one years and uh, with a strong uh, experience in technology and analytics. So kami po yung mga gumagawa, nagde-develop ng mga chatbot, uh, tinuturuan namin yung mga robot na makipag-usap sa tao. So yan po ang trabaho ng mga data scientist, no? Yan po, because I've been, uh, naging nagtrabaho po ako sa Asian Development Bank at uh, as a data scientist, no, mga kaibigan. So possible po talaga na maraming magagawa ang A I, pero sana ang hiling ko sa mga kumpanya, gamitin natin ito sa tama, maayos at legal na pamamaraan. Huwag natin gayahin si Jaeger Tanco na gumawa po ng A I applications, no, gumawa po ng uh, automated uh, uh, Facebook post, Facebook comment, Facebook reply, content, automatic content creation, no? Para hindi na nga naman sila mag-hire ng tao kasi automatic na eh, gagamit na po sila ng automation dito sa pagpo-post para siraan, para sirain si V P Sara, no, mag-inflict ng mga bad images against the Vice President. Okay? So tama lamang mga kaibigan na isinoli nga ng uh, Senate Impeachment Court sa House of Representatives ang impeachment complaint against the Vice President Sara Duterte dahil maaaring yung impeachment complaint ay gawa sa A I. O, di ba? Hindi natin alam. Baka ginawa lang nila yun sa A I. O, ilagay nila doon na please drop a complaint, uh, drop an impeachment complaint against the Vice President Sara Zimmerman Duterte. O, di ba? Maaari na kasing mangyari gawin yan. So ngayon, dahil nasa House of Representatives na, paano kaya nila sasagutin yung uh, Senate Impeachment Court? So yun lamang mga kaibigan. Kapag kayo po ay nanonood, nag, uh, nanonood po o nagbabrowse ng inyong Facebook o TikTok, kapag ang boses po ay robotic, kapag ang Tagalog po ay sobrang malalim, mahiwaga, ayan, mga ganyang salita. Pag ang Tagalog po ay malalalim, mahiwaga, talaga namang mahirap maarok. Yan yung mga ganyang salita. Open A I po yun, chat po yun, hindi po yun uh, totoong uh, galing sa isang uh, tao. Okay.
So, pero ako po, totoo po akong tao <laughs> na nagsasalita. Hindi po ito A I, no? Hindi po ako gumagamit ng Chat G P T, no? Ito po, ako po mismo ay totoong nagsasalita. So, yun lamang and good morning.